Ako pala si Cecille Salavaria, 45 years old. Dahil doon sa pandemic, kaya yun, nagsara yung company ko, kaya dito na ako kumuha ng pangkabuhayan. 13 years na akong sako buyer. Natuklasan ko to kasi kay Ate Bani, kapitbahay ko lang din kasi siya. Kaya nung kumuha rin siya, kaya te baka pwede rin ako, kaya kumuha rin ako. Dati, di ba, nagtatrabaho ako, pero bumibili na rin po ako dito. Ngayon, binibenta ko siya sa katrabaho ko. Yan, yung nagsara na, nag-focus na ako sa kanya, tapos meron akong pesto na maliit lang sa baba lang ng bahay namin. Yung iba, di ba, tinitinda ko, sobrang dami na kasi. Siyempre, minsan maraming sako na binibigay, ganyan. Kaya yung iba, dinodonate ko rin. Kasi minsan napapadala ko sa amin. Bicol, Lucena, yan, pinapadala ko. Siyempre, nagpapasalamat sila kasi laking tulong din yun sa kanila. Kahit ibibinta nila doon, libre lang yun. Ako pa bang masahe. Minsan may kaibigan ko lang, minadonate. Kasi minsan sabi nila, ang dami mong damit, di ba? Nagpipicture din ako eh. Nagla-live din ako, nagpipicture. Tapos nakikita nila, gusto nyo ba? Ano? Kasi sobra eh. Marami akong sobra. Minsan may tatapon ako na pwede pa naman. Yun, kinukuha nila yan. Malaking tulong ang SegundaMana sa pamilya ko kasi isipin mo, nasa doktor yung papa ko, yan, nakatulong siya sa akin. Kahit gaano, kahit maliit lang ang kita, pero pag sama-sama, malaki na eh. Yun nga, nakatapos yung anak ko dahil dyan, tas sa magulang ko, lahat na, parang natulungan, mga kapatid ko, na, tulungan ko rin sila, sa damit lang ha. Kasi pinapadala ko sa probinsya, uy, tinda nyo yan, ganyan, libre lang yun. Parang ganun lang, dahil doon, natutulungan ko rin sila kahit paano. Sa lahat po ng bumubuo ng SegundaMana, CaritasManila, thank you po sa lahat ng nagdo-donate na walang sawang sumuporta sa CaritasManila at sa lahat ng staff. Thank you sa tulong ninyo sa amin. Maraming maraming salamat po, CaritasManila.